Ang guyabano, soursop, ay kilalang prutas na may maraming benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilang mga benepisyo na makukuha sa pagkain at paglaga ng dahon nito. Una, anti-cancer properties. Ang guyabano ay kilala sa pagkakaroon ng acetogenins, isang compound na sinasabing may potensyal na labanan ang cancer cells. Ayon sa mga pag-aaral, maaaring makatulong ito laban sa iba't ibang uri ng cancer tulad ng breast, lung, at colon cancer. Pangalawa, panlaban sa impeksyon. Mayaman ito sa vitamin C na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system at panlaban sa bacterial at viral infections. Pangatlo, pampaganda ng balat. Ang antioxidants sa guyabano ay nakakatulong sa pagtanggal ng free radicals, pinapanatiling makinis ang balat, at pinipigilan ang maagang pagtanda. Pang-apat, nakakatulong sa pagtulog. Ang dahon ng guyabano ay ginagamit bilang natural na lunas para sa insomnia dahil may taglay itong sedative properties. Panglima, pampababa ng presyon ng dugo. Nakakatulong ang potassium at iba pang nutrients nito sa pag-regulate ng blood pressure. Pang-anim, natural pain reliever. Ginagamit ang guyabano bilang tradisyonal na gamot sa pananakit ng katawan tulad ng rayuma at arthritis. Mag-follow para sa higit pang mga health tips.